Pupunta ho tayo kay Apo Manaoag. Papasyal muna ho tayo dito. Eh, kaming lahat to ay bumaba. Ano, sisimba ho muna tayo. Tagal ho ng panahon, ngayon lang po ako makakapunta kay Apo Manaoag. Ayun yung mag-asawa, sila Sir, tsaka si Ate Joy. <laughs> Naglakad din po. Yan, si Butete, si Jojo ito. Hello. <laughs> Yan sila. Si JL. JL, wag lalayo. Wala na kayong pera.
Hinahawakan nyo, hinahawakan nyo yung cellphone.
Ay, namin mo muna yan.
May ano ka, tay?
Bayad.
Paparking daw ho, paparking. Tara, diretso ho tayo. Napakaganda pala dito. Papasyal ho tayo dito ho, dito ho. Dito sa gilid, gilid, yan. Napakaliwalas. Dito na ho tayo kay Apo Manaoag. Yan po. Hindi po.
Parehas kayo na.
Hindi, te, hindi, te. Hindi. Hindi na, te. Dito po tayo. Maraming nilalako rito. Yan po sila, oh. Yan. Kung nagugutom, kabango. Si Butete, oh. Nasa kabilang daan si Butete. Oh, tignan mo, may daan din pala dito. Hindi, oh.
Ma'am, sampaguita niyo, ma'am. Ma'am, bili ka na, ma'am. 20 lang, ma'am. Ma'am, alay niyo sa loob, mother. Mawak, adi, eh. Langis. Ma'am, langis kandila. Buntot pa. Langis, ma'am.
Ang tao. Ang dami pong tao dito. Mga kabilas, oh. Pag maaga pa lang, marami tao. Dami. Marami pong nagsisimba rito. Ang dami, halos puno. Nasa labas na lang ho kami, mga kabilas. Ayan siya, sobrang dami. Ang dami eh. Kalawak po. Napakalaki. Ito pala sila. Ayan. Ayan sila Ate Eva.
Ako lang.